So ito yung football nila na after two days akong naoperahan, talagang nag-attend pa din ako sa football camp nila.
Da skal vi takke for kampen, ja.
Hindi talaga yan mawawala sa akin. Talagang super supportive talaga ako sa anak ko kahit anong mangyari, may sakit man ako o wala.
Ja, applaus til begge lag.
That day, medyo malayo-layo yung football nila, kaya nakisakay kami sa kasamahan niya.
Da takker vi Glassverket for besøket til Norge Same. Ønsker en god tur hjem.
Thankful na lang din ako kasi sa mga ganitong pagkakataon, yung mga ibang parents po ang nag-aasa sa akin kung gustong makisakay kami.
Velkommen tilbake en annen gang. Kiosken vil fortsatt være
Super nag-help po talaga sila sa ibang parents na walang mga sasakyan, like na lang katulad sa amin ng anak ko. Talagang lagi kami nakisakay pag medyo malayo yung mga tournament ng anak ko. Minsan pa nga may mga more than one hour or two hours yung drive, pero nakisakay pa din kami kasi sila mismo ang nag-aasa sa amin. Dito kasi importante talaga yung mga activities ng mga bata. May sasakyan ka man o wala, walang problema kasi yung ibang parents po ang mag-aasa iyo at sila po ang nag-aas talaga na pwede kang makisakay sa kanila.
Ja, skuddforsøk der. Veldig på.
Importante kasi dito na yung isang bata ay active talaga sa mga activities. Dati nahihiya po akong mag-asa sa ibang mga parents na makisakay kami, pero sila na po mismo ang nagsabi sa akin na huwag akong mahiya kasi wala yan ditong hiya-hiya about sa mga ganyan. Pagdating sa bata talaga, importanteng importante na makapunta sa mga tournament or makapaglaro sa mga gusto nila. Since may available din silang upuan, kaya talagang lagi nila kaming niyayaya na makisakay kami sa kanila every time may mga tournament or mga camp yung anak ko na malayo.
Ja. Da var det skåring Norge Same.
So as a parents po, ang ginagawa ko, ako po ay nagbibigay ng mga flower or regalo and pag Christmas or in the summer season.
Det var vel spiller nummer femtifire i
Yun po yung ginagawa ko kapalit sa kabutihan na binibigay po nila sa amin. Minsan po bilang tulong, ako po ang nagbabayad sa mga park pag magpa-park po yung sasakyan. Maliit na bagay po. Pero di po kasi sila tumatanggap ng pera pag babayaran mo sila, bibigyan mo sila. Pagdating po sa mga dahil nakisakay ka, kaya babayaran mo sila, hindi po sila tumatanggap ng pera. Kaya regalo na lang po ang binibigay ko or nagbabayad ako sa pagpark ng sasakyan. And this time, sa football tournament ng anak ko today, ay hindi masyado ako nakapagsigaw-sigaw dahil nga dito sa operasyon ko, hindi pa pwede. Gusto nga sana ng anak ko na hindi na ako sasama kasi sabi niya sa akin, bago lang daw akong opera, baka daw mabinat ako. Kasi alam niya at kilala niya ako, pag pumupunta ako sa <laughs> mga tournament niya, talagang lagi akong nagkakantsaw or nagsasyagit talaga. Nagsasyagit, nagsyagit talaga pagdating sa mga camp niya or lalo na pag siya nang maglalaro. Kaya sabi ko po sa kanya, huwag kang mag-alala, hindi po, hindi po, hindi po, hindi ko gagawin today. Minsan kasi ayaw niya yung malakas yung boses ko pag naglalaro siya, nahihiya siya. At talagang sobrang pinagbilin niya sa akin today before kami pupunta sa tournament niya, na wag daw malakas yung boses ko para hindi ako ma-stress at para hindi dudugo yung operasyon ko. Tama naman yung anak ko, di ba?
At this time, sobrang maulan din yung camp nila at sobrang naawa ko sa anak ko, maulan at mahangin, sobrang ginaw. At ako walang jacket, mabuti na lang sobrang bait yung mga kasamahan or ibang parents dito, kasamahan ko, kasi pinahiram nila ako ng umbrella at saka jacket. Sobrang bait po talaga nila dito, mga tao dito. Lalong-lalo na po pagkasama mo sila sa mga ganito or, or kasama kayo sa grupo sa paglalaro ng mga anak nyo. Talagang super matulungin sila. Dito ko lang talaga na-prove na talaga na pwede, pwedeng maglaro yung anak mo kahit saan, kahit sobrang layo, walang gastos. Sila na po yung bahala. Pag hindi ka po available kasi late ka na mauwi galing sa trabaho kasi nga single mom ako.